Hey tropa, naghahanap ka ba ng maangas na pink? Tapos gusto mo mag-D I Y? Eto, tatawagin natin tong rose gold. Apakaangas ng combo, tropa. Pink na may gold. Lumalabas lang yung gold kapag ka nasa liwanag. Gusto mong malaman kung ano-anong kulay ng Samurai Paint ang ginamit natin? Panoorin mo yung buong video, tropa. Siyempre, bago natin simulan yan, big thanks sa Samurai Paint Philippines. Tara tropa, let's go! At ito yung pipinturahan natin, front fender ng Click i one two five. So ang ginawa natin dito tropa, nilinis natin mabuti, tapos nag-wet sanding ako, number eight hundred ang ginamit ko. Wala naman yan tama, kaya simpleng lihahan, pwede na. Ngayon, ang ina-apply natin, primer gray. Ito yung Surfacer U C H two one zero. Pwede ka rin gumamit ng two K oh four epoxy surfacer. At nang matuyo na yung surfacer na inilagay natin, nagbuga na tayo ng white two one oh two. So ito na yung pinaka-base color ng ilalagay natin para doon sa susunod na kulay. Rekta buga ng white sa surfacer tropa dahil wala namang gaspang yung ibinuga ko na surfacer. Pero kung syempre, kung may mga gaspang yan, dapat magliha muna kayo ng bahagya na sa ganun kuminis yung surfacer nyo bago kayo magbuga ng white. At ang next na ibubuga natin, ito ng kulay pink tropa. So ang ginamit natin dito, fluorescent pink number fifty-three. Yes tropa, number fifty-three fluorescent pink ng Samurai Paint tong ginamit natin. So ito ang tricks dyan tropa, no, kapag gagamit kayo ng mga fluorescent colors. Dapat yung base white nyo pantay na pantay. Ibig sabihin saradong sarado yan. Diyan nakasalala yung ganda ng fluorescent kapag ka maganda yung base white natin. Alright, ito na yung fluorescent pink natin. Tuyong-tuyo na siya tropa. Nilagay natin dyan three to four coats para solid na solid yung kulay. Ngayon tropa, ang ibinubuga natin, ito ng effect natin na gold. So ang gamit natin, four D gold. Ito yung isa sa mga kulay ng four D colors ng Samurai Paint. So ito na yung magiging effect niya tropa. So ang ilalagay natin dito, two to three coats pa pwede na. Tapos ang panghuli, top coat clear na tayo tropa. So nagbubuga na tayo ng clear one one two eight. Ito na yung finishing natin tropa. So ang ginawa pala natin dito, binugahan natin to ng tatlong layers ng clear one one two eight. Pinatuyong mabuti. Tapos nag-wet sanding ako, number eight hundred na liha ginamit ko, nilinis, pinatuyo, at saka ngayon, eto na, nagbubuga na tayo ng last and final coat. Pwede ka rin gumamit ng K one K Clear or yung two K oh one na top coat clear. Alright tropa, tapos na itong project natin. So meron na tayong rose gold. So tignan mo naman yung kulay tropa. Tignan mo yung combo ng kulay. Lumalabas yung gold nyo kapag ka nasa liwanag.
So ulit, ito ang mga ginamit natin dyan, ano? Gumamit tayo ng primer, yung Surfacer U C H two one zero, tapos nag-base white tayo. Yung white na ginamit natin, white two one oh two. And then, nagbuga tayo ng fluorescent pink number fifty-three at saka natin pinatungan ng four D gold. At ang panghuli, syempre, yung top coat clear. So, iyan yung mga ginamit natin, tropa, no? So, dun sa mga nag-request nito, ayan na, tropa. Pwede nyo nang gayahin. Apakaangas, di ba? So, ganyan lang kasimple mag-D I Y gamit ang Samurai Paint. So, dun sa mga tropa natin na mga nagtatanong, nag-i-inquire kung gusto nila magpapintura, ulit tropa, hindi tayo tumatanggap ng mga paint jobs. Sinishare ko lang sa inyo yung mga D I Y tips, mga D I Y na idea sa pagpipintura gamit ng Samurai Paint. So, ayan tropa, sana may nakuha na naman kayong technique, sana may nakuha na naman kayong kaunting kaalaman kung paano gumawa ng ganitong kulay gamit ang Samurai Paint. So paano? Kita-kits na naman tayo next video. Keep safe mga tropa. Ride safe palagi. Peace!